Eto na nga sinasabi natin mga kababayan, eh walang magandang maidudulot itong impeachment trial mga kababayan dahil nagkakagulo lang eh. Ngayon mga kababayan, oath-taking pa lang ha, nag-aaway na sila, matinding sigawan at nag, ano, ano, oh, ano, ano pa sila mga kababayan.
Hmm.
Ang away sa pagitan ni Imee Mangga, Risa Hontiveros, Robin Hood Padilla at Joel Villanueva mga kababayan.
Si Robin, si Robin saka si Villanueva. Pero in fairness ha, bumoto si Villanueva sa ano, sa pagpapabalik sa Kamara ng impeachment.
Ano-ano niyo po ha?
Inaprubahan nating motion kahapon na
Oh.
Point of order.
manumpa na po kaming
Oh. Point of order ni Mangga mga kababayan si Virus.
Ayan. <laughs>
Point of order.
I still have the floor. I
I still have the floor. O sigawan mga kababayan.
have the floor.
Point of order.
I have the floor, Mister President.
Point of order.
I have the floor, Mister
I have the floor.
Bilib din ako kay Imee.
Magwalis ka sa floor.
Ang galing ni Imee talaga.
Ludlod mo mukha mo sa floor.
A point of order takes precedence.
President, to make way for taking of the oath before the
Session, session is suspended.
I have the floor.
presiding officer.
<laughs> O eto mga kababayan, si Robin Hood Padilla at saka si Joel Villanueva naman habang naka-recess mga kababayan dahil lumabas din ang totoong kulay nito si Joel Villanueva eh.
Sinuspend ni Chiz Escudero. Ayan, yan, yan. Si Villanueva saka si Robin.
Apparently mga kababayan, gusto nito talagang matuloy ang impeachment kay V P Sara Duterte.
Bad boy yung isang yan eh. Patulan mo yan.
Nagalit si Robin. Pakinggan nyo ha. Oh. Ayun si Robin. Oh, ano? Oh. <laughs> Kasi binarabaraw ni ano mga kababayan ni Villanueva yung motion ni Bato.
<clears throat>
Anong paki mo ano Villanueva? Oh. Nagalit si Robin oh. Oh, ano? Oh, ano? Suntukan tayo. Oh, inawat na mga kababayan.
Dito. <laughs> Nasa si Bato, inawat.
<gasps> Oh, umiral ang pagka-bad boy ni Robin. Ano? Oh. Si Villanueva andun mga kababayan, nakaupo lang na ganyan. Oh, ang liit pa naman. Maliit pero mataba. Ayun, oh, napainom ng tubig. Oh. <laughs> Ano? Oh, nagpapahalata mga kababayan.
<laughs> Inuhaw bigla.
Apparently, maliwanag na mga kababayan ang gusto talagang matuloy ang impeachment.
<laughs> Inuhaw bigla. Pero bumoto siya, bumoto siya para sa ano, pagpabalik sa
At malamang sa malamang, boboto rin ng ano, ma-impeach si Sara Villanueva, si Chiz Escudero, si Virus, si Pimentel, at maging si Cayetano mga kababayan mukhang gustong matuloy ang impeachment.
House of Representatives.
Oh. Sige, Robin!
Um, what is the point of order of Senator
Oh, eto na yun na. Oh, nagbalik na sesyon na sila mga kababayan matapos binara ni Mangga si ano si Hontiveros.
Marcos?
Yes, thank you very much, Mister President. And I'd just like to reiterate that I wasn't being rude, but simply recognizing the fact that the point of order takes precedence over all
Nakahanap ng katapat si Virus mga kababayan. So palpal habang nagsasalita, pinoint of order.
other uh, motions. Also, that there is, in fact, a motion already pending on the
Galing, magaling si Imee.
Mm.
floor, already acknowledged as well by our majority leader, which requires a vote.
Mm.
Um,
Dalawa lang kasi eh, may pending pa na dapat pagbotohan mga kababayan. Umepal agad itong si Virus. Mm.
duly noted, but the chair has not yet acted on the motion and there has been no objection as of yet. We will address the motion of Senator Bato, as the chair said earlier, after we hear from Senator Villanueva now.
Mm.
With all due respect, uh, Senate President, uh, the uh, Deputy Minority Leader is proposing yet another motion on top of the pending motion.
Si Bato magaling din talaga. Hindi abogado pero magaling magsalita.
The chair will not, the
That is not allowed.
Not allowed!
chair has not yet acted on that motion and will not yet so act on that motion.
Ang gulo-gulo mga kababayan.
And will be making a ruling after we hear from all of those who raised their hands earlier. So, with the indulgence of Senator Marcos, can we hear from Senator Villanueva?
<clears throat>
Thank you very much.
And then the chair will rule on the um, pending matters.
Mm.
Senator Villanueva is recognized.
Thank you very much, Mister President, distinguished colleagues.
Oh, nagalit sa kanya si Robin mga kababayan. Apparently, nangangamoy hudas mga kababayan. Gustong matuloy ha ang impeachment ni V P Sara. Binara-bara pa sina Bato mga kababayan. Huwag kang humingi ng tulong kay Sara sa twenty twenty-eight ha.
Uh, Mister President, if I hear it right,
Mm.
Hindi, pero bumoto siya eh na ibalik sa Kamara.
the uh, movant uh, made a motion to dismiss the uh, impeachment complaint, if I heard it right, Mister President.
Mm.
Mister President, may I just place on record that this representation respectfully, respectfully um, object to that motion.
Ano? O sige, mag-object ka.
Mister President, for, for various reasons, Mister President, that
Oh. Mm. Various reasons na ikaw lang ang nakakaalam. Magkano ang dahilan? Ano, ano, ano? Oh, sabi ni Robin sa kanya mga kababayan.
this representation would like to uh, raise on the floor, Mister President. One, Mister President, is that the Senate as a legislative body, and uh, at this point in time, we have not yet convened, Mister President, as an impeachment court.
Mm.
And therefore, Mister President,
Yan nga ang perfect timing eh. Hindi pa ko yung nagmagsimula. Antayin nyo magsimula. Tapos yun pala, i-dismiss lang. Eh ngayon pala, i-dismiss na yan.
this representation believes that we have no constitutional authority as legislative body to dismiss an impeachment complaint.
Hmm.
Let
Bakit wala?
<clears throat>
Mayroon kayo kapangyarihang mag-convict at mag-impeach tapos wala kayo kapangyarihang mag-dismiss?
Yan na.
That's your opinion. Oh, kaya ka na ano-ano ni ano, Robin Hood Padilla. Mabuti pa to si Robin mga kababayan.
<chuckles> Na ano na ano.
Oh. Kahit paano mga kababayan. Naghubad na ng toga, oh.
Si Robin, hindi abogado yan, pero siyempre, ah, may talino din konti.
Uy, isuot mo! Kahit papaano nakapuntos mga kababayan na mas marami pang importanteng bagay ang dapat unahin. Di ba, Robin?
Mga mahal kong hukom, alam ko po na
Mm. I-trim mo naman yung ano, bigote mo, Robin. Ang taas na, oh.
napakainit,
Oh, dahil mahaba na yung bigote mo.
Ba't iba naman yung <chuckles> bigote pinakialaman?
napakamabigat ang hangin dito sa ating bulwagan.
Ah, akala <laughs> mainit.
Punong-puno ng
Akala niya mainit. Kaya hinubad niya ang ano, toga.
tensyon, palaisipan, Pero habang abala po tayo sa politika, maraming mahalagang panukala ang hindi nabibigyan ng pansin.
Mm. Mm.
Tama, tama,
Tumpak!
Mga panukalang batas na hindi tungkol sa kapangyarihan,
tama. Tama. Daming daming trabahong gagawin.
Bakit walang nagre-raise up dyan, mga kababayan? Kailangan natin itong i-dismiss dahil unang-una, ginagamit ito sa politika ni Tambaluslos.
Bakit naka-focus kayo sa impeachment na iilan lang kayo ang ma ma makapanib makapanib ano tawag dito?
Si Tambaluslos ang nasa likod nitong lahat. Binribe, mga kababayan, yung mga kongresista para bumoto na ipa-impeach si V P Sara dahil pondo!
Makakapakinabang.
Ayaw bigyan ng pondo. At ang purpose nito para ma-disqualify si V P Inday sa twenty twenty-eight na babangga, mga kababayan, kay Tambaluslos.
Yun naman yun naman talaga yung mm, bottom line nila diyan, eh, na matanggal si V P Sara para wala silang kalaban.
kundi tungkol sa buhay, sa sakit, sa gutom, sa karapatan ng manggagawa. Tulad na lamang po ng medical cannabis bill.
<laughs> Bakit ka umabot dyan? <sighs> John Robin, hindi ka namin susuportahan. Marami naman siguro ibang panukalang batas, wag niyang medical cannabis.
<laughs> Bakit ka umabot diyan?
Kapag yung medical cannabis, mga kababayan, although medical lang yan na, pero baka gamitin yung ano eh, rason ng mga adik-adik, mga kababayan, na, oh, ah, para ano to, gamot ito, gamot ito.
<laughs> Loko-loko dito si P B O. <laughs>
Hindi niyoyosi ang medical cannabis ha, for your information. Ginagawa yung mga oil. Magagamit yan, mga kababayan, dahilan eh. Pero ah, bahala kayo kung apunta yan kay B B M, siguradong pasado yan, mga kababayan. <laughs>
Hindi po ito usaping droga. Ito'y usaping dignidad.
Oo. Hmm.
Araw-araw may mga batang may epilepsy, may mga cancer patients,
Marami namang alternative siguro, no? Oh, marami namang gamot, Robin, aside dyan sa medical cannabis. Pero, oh, sige, bahala kayo. Kayo naman ang nagdedesisyon dyan eh. Hindi naman talaga, ano, mga kababayan, yan lang ang option.
Bakit ka umabot diyan? Eh, tanong yung gandang tanong.
Marami naman siguro.
may mga nanay at tatay na umiiyak sa sakit, humihingi
Kaso nga lang eh, okay lang sana, no, kung talagang yung may mga sakit ang talagang mabibigyan. Kaso lang eh, dito sa Pilipinas, mga kababayan, lulusot yan. Hmm, gagamitin na naman yung rason.
ng legal na lunas.
Mga adik.
Nandito na po ang solusyon, pero pinapatagal pa natin. Gaano ba katagal natin hahayaang magdusa ang kapwa natin? Isa pa po, ang
Doon sa mga lugar na mayroong ano, legal ang marijuana, mukhang wala naman tayong narinig na talagang yan ang lunas.
<clears throat>
Relief lang siguro, mga kababayan, dahil para yung ano eh, pain reliever.
Daming bansa na legal yung marijuana.
Pero lunas, mukhang wala tayong narinig na yan talaga ang lunas ha, cure.
Netherlands, Spain, marami pang iba.
mga panukala ukol sa
Ano pa panukala na ano mo? Pwede mo i-raise up, sige.
pagtataas ng minimum wage ng mga manggagawa sa pribadong
O ba, o yan, yan. Yan ang gusto namin. O.
Yan.
sektor. Hindi po nagpapahinga ang presyo ng bilihin.
Pwede yan.
Ang pamasahe, pagkain, renta, lahat po ay tumataas.
Tama. Oo.
Oh, si Villanueva na lang ang hindi. <laughs> Yung kalaban mo.
Pero ang sahod, naiiwan. Kailangan po nating ipaglaban ang manggagawang Pilipino.
Hindi naman ma-, ma-, hindi naman maliit si Villanueva.
Hmm.
Ibigay na natin ang nararapat para sa kanila. Isa pa po,
Sa halip na mag-impeachment trial, di ba?
ang Revised Cooperative Code Bill na nakapasa na sa ikatlong pagbasa sa mababang kapulungan at pinagdidiskus-, pinagdidiskusyonan pa rin sa komite sa Senado.
Sayang sa oras. Oh. Oh, back to zero na naman yan. Kusyon.
Ito po para sa mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante. Pinal na sana, isang boto na lang pero naisantabi pa.
Hmm.
Sila po ang bumubuhay sa probinsya. Sila rin ang tunay na haligi
Yan ang dapat na pagtuunan ng pansin, hindi yung politika.
Yung libreng funeral services, mga kababayan. Sayang.
ng lokal na ekonomiya. Bakit natin sila pinaghihintay?
Hmm.
Mga mahal kong kasama sa Senado, unang-una na po ang aking B F F.
Katatapos na ng eleksyon, politika na naman.
Sino?
Na walang magagawa talaga sa Pilipinas.
I love you, pare.
Ayan.
Sino yan?
Alam kong may kinakaharap tayong seryosong
<laughs> Si Villanueva. <clears throat>
I love you. Oh.
krisis pampolitika. Pero hindi po dahilan yon para kalimutan ang tunay na trabaho natin, ang maglingkod sa bayan.
Hmm. Agree. Maka, nakapuntos dito si ano, Robin, mga kababayan.
Tama, tama. Ang galing, ang galing.
Kaya i-dismiss na yan.
Tama, tama lang. Yan dapat ang unahin natin ninyo.
Anong masasabi niyo dito, mga kababayan? Post your comments below.